May tres pico yan siya.
Ano nangyari sa'yo?
Ano ako, sir, eh, payat na papayat ako, sir, eh.
Wala pa po.
Payat na papayat ako kahit anong kain ko, tulog.
Ano yan, kuya?
Ito, sir, ano ito, sabi na,
Tres pico.
Nagpa-check up na sa doktor?
pa-check up ko, sir.
Anong findings?
Diabetic daw.
Ah, diabetic ka. Wala naman sakit sa puso. Wala naman. Ano naramdaman mo sakit?
Ito, sir, may, ito, sir, meron pa po dito, sir, ito.
Dami mong bala. Dami mong bala, pero ba't may ganyan ka? Ba't may gambala ka?
Papayat ng papayat ako.
Ay, hindi maganda yan.
Sige po ba?
Tatanggalin to?
Baka mamaya hindi ano siya. Ano, saan galing yan?
Yung ano doon, yung nanggamot doon sa yung taga ano, taga Dumaguete. Kaya ano, inano daw ako.
Yung pakiramdam ko.
Sa Dumaguete mo nakuha yan?
Hindi, dito lang, yung taga Dumaguete.
Ano pangalan?
Simula nung sinuot mo yan, nung ano pakiramdam mo?
Parang ano, nagbabago, parang kain na kain, sakto naman ako ng tulog, tapos hindi naman ako tumataba.
Di ba nakikita mo yung ginagawa niya, pinapagpag, no? Pagpag mo lang ha, pikit lang ha.
Ano yung sa manggagamot na ano?
Sige, pikit.
Tagalog.
Huwag imulat ng mata, hanggang walang sinasabi. Pasok. Puh! Babaklasin na.
Ba?
Ah!
Tatanggalin.
Ah!
Babaklasin.
Oh!
Ba't mo ito ginambala? Ba't mo siya ginambala?
Ay!
Ba't mo siya na ginambala?
No!
Ha? Naiinggit, nagagalit.
Nagagalit!
Ba't, anong nagawa nitong taong to? Ba't ka nagagalit sa kanya? Ba't ka galit sa kanya?
Ay!
Ba't ka galit sa kanya? Bakit ka galit?
Ano lang po?
Ha?
Ah, napadamay!
Padamay, bakit? Anong ginawa nito? Sinaktan ka ba? Minura ka ba? Ano?
Hindi po!
Ha?
Hindi po!
Ano, ba't ka nagagalit sa kanya? Ba't ka nagagalit? Ikaw may gawa, may binayaran ka. Ikaw ba may gawa, may binayaran ka?
Mayroon po!
May binayaran ka.
Po!
Magkano binayad mo? Magkano binayad mo?
Hmm? Upuan?
Puh! Magkano binayad mo? Magkano binayad mo? Sagot!
Pasok kung magkukulam.
Magkano binayad mo? Magkano ibinayad mo?
Ay!
Tatanggalin nyo ba? Baklas! Baklas, mula ulo pababa. Sa pangalan ng Panginoong Kristo na buhay, tinatawag ko sino man ang binayaran ng taong ito, pasok. Puh! Mangkukulam, mambabarang.
Kulang po!
Anong gamit mo? Manika, kandila. Anong gamit?
Kandila po!
Kandila. Tatanungin kita, sumagot ka na maayos ha. May kakayahan ka ba manggamot?
Ah, may kakaya ka manggamot?
Ali po.
Ah?
Hindi po.
Anong ginawa mo dito? Anong ginawa mo sa pasyente ko?
Ano lang po?
Ha? Anong ginawa mo sa pasyente ko? Anong ginawa mo? Anong ginamit mo dito? Kandila, manika.
Kandila po.
Ilang kandila yan? Ilang Tanggalin nyo, patay mo lahat ng kandila.
Marami po.
Tanggalin mo lahat ng kandila. Tanggalin mo lahat ng kandila.
Oh, tanggal na po. Tanggalin ko na po.
Oh, baklasin mo, baklasin mo.
Tanggalin ko na po.
May pangontra to ah. Bakit mo napasukan to? Ah,
Ano na po? Ay, napadamay.
padamay. Ba't may pangontra siya? Ba't may pangontra to?
Paano mo napasok to?
May mga medalyon to. Ba't mo napasukan? Ano yun? Walang silbi? Walang bisa? Ha? Ano? Ba't mo napasukan siya?
Napadamay lang po siya po. Na banana.
Alin? Ano? Bakit? Anong ginawa nitong taong to? Anong ginawa sa'yo? O dalawa kayo, ha?
Ano po? Na ano po siya po na napadamay ko po sa galit.
Ah, sa galit.
Kaya napasama po siya.
O, dinamay mo lang pala to eh. Bakit mo naman dinamay to? Anong ginawa mo at pumapayat to? Ah, anong ginawa mo dito at pumapayat tong pasyente ko? Alimatam. Puh! Anong ginawa mo at pumapayat to? Ha? Babalik ba sa normal to?
Opo.
Tatanggalin nyo lahat ng nilagay nyo dito.
Opo, tatanggalin ko na po.
Baklas. Baklas. Mula ulo pababa. Mula ulo pababa. Tanggalin nyo lahat ng lagay nyo dito, ha? Nagkakaintindihan tayo.
Opo, tatanggalin ko na po.
Baklas pa, baklas. Taga rito, hindi.
Ganito lang po.
Taga rito. Marami ba kayo dito may karunungan? Marami kayo dito?
Kunti lang po.
Konti. Sige, tanggalin nyo lahat ng lagay nyo. Baklas. Baklas. Titigilan nyo to, ha?
Opo.
Umpisa ngayon, ayaw ko ginaganito sa tao dito, ha?
Opo.
Nagkakaintindihan tayo.
Opo.
Titigilan nyo lahat ng tao dito.
Opo.
Sige ba, baklas.
Opo.
Baklas.
Paano mo napasok yung pangontra nito?
Baklas.
Paano mo napasok yung pangontra nito?
May medalyon to, ha. Ba't mo napasukan?
May mga pangontra to ha.
Ano yung walang bisa?
Ano, pangontra, paano lang po, pangontra na po para, ano,
Ano yung walang bisa yung pangontra niya? Ha?
wala, wala po.
Ah, walang bisa yung pangontra niya. Sige, baklas pa, baklas. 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 Tanggalin nyo lahat ng lagay nyo dyan. Baklasin nyo lahat. Baklas. Baklas. Baklasin lahat. Baklas pa.
Baklasin lahat, baklasin lahat, baklasin lahat. Baklas lahat. Sige pa. Baklas. Tanggalin lahat. Titigilan nyo tong pasyente ko ha.
Opo.
Binote nyo ba to? Ibinote nyo ba to? Ibinote nyo ang kaluluwa nito?
Opo.
Ha?
Opo.
Ba't nyo binote? Basagin nyo yung bote. Babasagin nyo ba ang bote?
Opo.
Alimatam. Babasagin nyo ang bote ha? Ha? Babasagin ang bote.
Opo.
Sige rin, basagin nyo ang bote ngayon. Gusto ko makawala to sa bote ha. Sige pa, baklas pa.
Ilan yung mga nakabote dyan? Ilan yung mga nakabote dyan? Ilan?
Sagot.
Ilan ang mga nakabote dyan?
Marami po.
Gaano karami yan?
Babasagin nyo lahat ha. Babasagin nyo lahat. Ha?
Palalayain mo lahat yan, ha? Ha?
Sige pa.
Oo.
Gusto mo saksakin kita ng sibat sa likod?
Sige pa.
Ha? Gusto mo saksakin ka ng sibat sa likod?
Sagot.
Ha?
Baklas pa, baklas, baklas. Baklas pa, baklas.
Sige, bilisan nyo. Baklasin nyo lahat yan. Baklas. Ilan kayong gumawa dyan? Ilan kayong gumagawa dyan?
Kaming pamilya po.
Ha?
Kaming pamilya po.
Buong pamilya kayong gumagawa sa kanya?
Opo.
Ha?
Opo.
Ang dami nyo, ha?
Nainggit lang po.
Nainggit. Ang karunungan nyo, saan galing yan? Ha? Saan galing ang karunungan nyo? Ha?
Sila sa... Magaling daw sila.
Sino magaling?
Matapang daw sila.
Sino?
Sila.
Matapang sila.
Buong pamilya na ito, nilagyan mo? Ha? Buong pamilya na ito, nilagyan mo?
Ako lang po.
Ang tao lang.
Para siya lang po.
Sige pa, baklas pa, baklas. Baklas pa, baklas. Kunti na lang. Titigilan nyo na to ha.
Opo.
O, taas nyo muna kamay nyo, hingin tawad sa Panginoon. Hingin ng tawad sa Panginoon, taas ang kamay. Hingin ng tawad sa Panginoon.
Sorry po. Sorry po sa nagawa namin. Babaklasin na namin po. Mag-ano na po kami.
Anong nilagay niyo bukol sa leg niyan?
Huwag nyo nang babalikan to.
Ha? Anong bukol dun sa nasa leg niya?
Sagot.
Ikaw may gawa?
Opo, lahat po. Sila po may gawa.
Baklasin mo to.
Tanggalin, tanggalin.
Baklasin mo to. Baklasin mo yung nasa leg niyan.
Baklas.
Baklasin mo yung bukol sa nasa leg niyan, ha?
Baklas, baklas, baklas. Bilisan mo, bilisan mo.
Uumpisahan niyo sa loob to, ha?
Baklas, baklas, baklas. Baklas, baklas.
Medyo okay lang.
Konti na lang. Panginoong Jesucristo, ako pinimisin basbas pahintulot upang puksain at patayin po ang gumagambala sa taong isa ng Tris Akmek Atal.
Awit ng English.
Wala. Gising, gising, gising. Pangalan? Pangalan?
Roger po.
Anong nangyari?
Tumiyak ka, Der.
Nangyari sa'yo?
Tumiyak ka doon.
Sakit? Sakit din dito.
Sakit. Sakit yan. Ngayon, masakit pa, wala na.
Parang wala na po.
Kumusta yung pakiramdam? Tayo ka.
Sige po, tayo kayo.
Pakiramdaman mo yung sarili mo.
Pakiramdaman niyo.
Ito kuya, ano?
Pakiramdaman mo. Kumusta yung pakiramdam mo? Sige, anuin mo. Sino pa po?
Wala pa.
Yan, meron pa po ba?
Sige, ano mo, igalaw-galaw mo. Pakiramdaman mo mabuti. Kumusta yung pakiramdam?
Okay na po.
Gumaan.
Aray, aray.
Parang gumana ang katawan ko. Parang hindi na masakit ang mga katawan ko.
Matapos.
May galit eh. Nadamay ka daw sa galit eh.
Kanina masakit ang katawan ko.
Ano?
Ngayon.
Pamisahan.
Parang nahirapan ako huminga ngayon. Parang magaan na.
Gumaan na. Nawala na.
Apo Roger, meron ka bang pangulo sa
Walang bisa na yan. Mayroon ng bisa yan ha. Alagaan mo sa dasal. Ama namin, Aba Ginoong Maria, luwalhati sumasampalataya. Dasalan ha.
Opo.
Tuwing araw ng Martes sa Biyernes, pahiran mo ng langis ng niyog.
Palagyan na lang po ng bukas.
Okay? Pagsuot mo yan sa loob lagi ha.
Opo.
Meron ka ba?
Nag-iinit yan pag may panganib pa, may titira sa'yo. Yan ang salita sa ha.
Saan?
Sunod po.
Sunod po.
Kayo.
Wala.
Sige po. Sige po.
Kaya matakot, di ako nangangagat.
Pero si gabi.